Nakapulot kami ng ano, lubi mini sa Bisaya. Nakuha ni Mami Minching. Parang, ang cute. Harap. Nakababad sa maalat. Busy pa sila doon. Maaga kami. Sarap pala to. Hindi na lang, oh. Walang baon. Ito yung baon, oh. <laughs> Sino nagbiyak nito, nak? Nak, sino nagbiyak nito?
Ako.
Saan yung tubig? Tinapon mo na?
Tubig dagat.
Ha?
Tubig dagat.
Ang laman? Pero masarap siya. Parang nababad na siya sa asin. Sasabihin organic daw. <laughs> Kasi maalat. Thank you for watching.